Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako dito po sa ating daily devotion, Monday to Friday. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now welcome po mga kapatid sa ating daily devotion, day 5 na po tayo ngayon. At yung tekstong mga kapatid na ating tatalakayin ay nandito po sa Isaias 55:8. Ang sabi po, ang sabi ni Yahweh, ang aking kaisip ay hindi ninyo kaisipan, ang inyong kaparaanan ay hindi ko kaparaanan. Ang topic po mga kapatid na ating pag-uusapan, paraan ng Diyos o paraan ng tao? Now marami pong namumuhay sa sariling diskarte o pamamaraan lamang. Meaning ito'y pagtitiwala sa sariling sikap at kakayahan. Minsan po yung ating pamamaraan o kakayahan ay naging karibal pa sa kakayahan o pamamaraan ng Diyos. Subalit sa buhay Cristiano o followers ng ating Panginoon, ang kalooban at pamamaraan ng Diyos ang nasusunod, hindi ang ating mga sarili. Dapat po maliwanag ito sa atin na ang ating sarili ay nakaayon at nabubuhay lamang sa plano ng Diyos. Kaya kapag tayo ay tinatanong kung ano ang plano mo, tuloy ka ba? Sasama ka ba sa malayo? Ang sagot po natin ay kung ano ang kalooban ng Panginoon. Minsan dahil po nabulag tayo at umaasa tayo sa sariling pamamaraan, napunta tayo sa maling buhay at mga problema. At iniisip natin, naglilingkod naman ako sa Diyos. Pero ang tanong, paano ka nagtitiwala sa pamamaraan at kalooban ng Diyos? Sigurado ka bang umaasa ka sa Diyos at sa kanyang mga pangako? Ano po ang makikitang karakter ng mga anak ng Diyos na umaasa sa kanyang pamamaraan? Una po, maaring ang behavior ay ganito. Bahala na si Lord sa buhay namin. Alam kong hindi niya kami pababayaan. Magandang karakter po mga kapatid pag ganito. Number 2, kung ano ang plano ng Diyos, siya ang masusunod. Number 3, kahit anong mangyayari, uunahin ko ang Diyos. Number 4, alam kong makakalampas ako sa mga problema dahil kasama ko ang Diyos. Number 5, wala akong magagawa kung hindi ko kasama ang Diyos. At number 6, may awa din ang Diyos. Ganito dapat mga kapatid ang ating karakter bilang mga anak ng Diyos na umaasa sa kanyang pamamaraan? Kung talagang nagtitiwala tayo sa pamamaraan ng Diyos, makikita pa rin ang good character natin. At malinaw po sa atin yung kanyang salita at walang dudang puno pa rin tayo ng pagtitiwala dito. Halimbawa, yung sinasabi sa Kawikaan 3:5 hanggang 8, ganito po ang ating mababasa. Kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Huwag mong ipagyabang ang iyong nalalaman, igalang mo't sundin si Yahweh at lumayo ka sa kasamaan. Verse 8, sa gayon ikaw ay lalakas at magiging matatag, mawawala ang pighati, gagaling ang iyong sugat. Napakaganda pong talata. Kaya mga kapatid, ang pamamaraan ng Diyos ay the best. Hindi para tayo ay malugmok, maghirap, aping-api, kundi ang ibangon at bigyan ng buhay na masaya at pinagpapala. Kung sa palagay po natin parang hindi umaalis sa atin ang kahirapan o mga problema, huwag mo itong isisi sa Diyos. Isipin mo munang mabuti at mag-evaluate ka sa buhay mo dahil ang daming nagtitiwala po sa Diyos na hindi naman mayaman pero masaya ang buhay at hindi nagtatagal ang anumang mga problema. Kaya kapatid, manalangin na ipaunawa sa iyo ng Diyos ang mga nangyayari ngayon sa buhay mo. Totoo ang banal na kasulatan. Totoo ang mga pangako ng Diyos. Sundin mo lang ang kanyang plano at pamamaraan nang hindi nagmamadali. At mamuhay ka na may takot sa Kanya at laging umasa sa Kanyang kalooban. Sinasabi nga sa Awit 37:4 hanggang 5, kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Ang iyong sarili sa Kanya italaga, tutulungang ganap kapag ika'y nagtiwala. Kaya mga kapatid, anumang dinanas o pinagdadaanan mo ngayon, huwag kang mawala ng pag-asa at tiwala sa Diyos. Magpakumbaba ka lang sa Kanyang harapan, unahin mo lang siya lagi, laging manalangin at palalimin ang ugnayan mo sa Kanya. Matatapos din yan, malalampasan din yan, and be ready sa ibubuhos ng Diyos na pagpapala sa buhay mo at sa buong pamilya mo. Tayo po'y manalangin. Mahabagin at makapangyarihang Diyos, pinupuri kita at pinasasalamatan sa lahat ng mga nangyayari sa aming buhay. Tunay na ang inyong salita ay nagsasabi ng katotohanan. Panginoon, alam kong marami ang naabot ng videong ito at nakapakinig at baka nagdanas ng iba't ibang uri ng mga problema sa buhay. Tulungan niyo po sila, Panginoon, na magpakumbaba sa inyong harapan, buong pusong manalangin, manampalataya at magtiwala sa iyo.
Samahan at patnubayan niyo po sila, O Diyos, na ma-overcome ang lahat ng kabigatan at pighati. At iparanas niyo po sa kanila, Ama, ang masaya at masiglang buhay. Salamat, Panginoon, at ang lahat ng ito'y aking hinihiling sa tanging pangalan ni Jesus. Amen.